Lumobo na sa mahigit 17 trilyong piso ang utang ng Pilipinas. Gumagastos pa rin ang gobyerno na parang may pandemya.
Sino po ba talaga ang papanagutin? Sila bang buwaya ba na kung tatanungin malinis ang konsensya, walang ebidensya na magpapatunay sa kung kaya't pasensya? Kung puro kontrobersya ang investigasyon, may mangyari pa ba sa gantong sitwasyon? Sana ang makukulong, bigpis sa korupsyon. Yung pangalan na umugong sana ay may aksyon. At di magkaroon po sila ng proteksyon. Yung patas na batas po at walang koneksyon. Sana nakapokus ang kanilang atensyon at hindi po sana sa pansariling ambisyon. Ang pabagsakin kalaban sa politika, korupsyon pangunahin na problema mag-iba. Na para bang alam na kwento ng katapusan. Kung may maparusahan yun ay mga utusan. Gising Pilipinas hanggang kailan katulog? Mga mandurugas ang bulsa nila'y busog. Habang kayo lutang ang bansa sa bahalubog, pati na rin sa utang buhaya lang ang malusog. Gising Pilipinas hanggang kailan katulog? Mga mandurugas ang bulsa nila'y busog. Habang kayo lutang ang bansa sa bahalubog, pati na rin sa utang buhaya lang ang malusog. Nabigyan ka lang nila ng pansin at ayuda, magnanakaw sa kaban ng bayan, limot mo na. Buo na tiwala mo, wala nang pagdududa. At sa kabila nito handa ka nang magpakatuta. Nakikinabang ka ba sa mga nagagawa? O ginagawa ka lang tanga na nakakatawa? Bang sila sa gana, Pinas ang kaawa-awa. Pagkatapos ba naman magnakaw ay nagpapaawa? Sa dami ng proyektong maltong kinalabasan, naanod sa baha ang pondo na pinirmahan. Bulsa ng mga buwaya ang nagtatabaan, kaya ang tanong dyan kung kaninong kapabayaan. Pagkakatiwalaan pa rin ng mga tanga, ninanakawan ka na nga nabibilib ka pa. Kung galit ka sa kurap, pag mo pabagsakin ng gobyerno, kundi ang mga kurap pababain. Gising Pilipinas hanggang kailan katulog? Mga mandurugas ang bulsa nila'y busog. Habang kayo lutang ang bansa sa bahalubog, pati na rin sa utang buhaya lang ang malusog. Gising Pilipinas hanggang kailan katulog? Mga mandurugas ang bulsa nila'y busog. Habang kayo lutang ang bansa sa bahalubog, pati na rin sa utang buhaya lang ang malusog. Buhaya lang ang malusog.
Panawagan ng ilang grupo ng mga negosyante at manggagawa kay Pangulong Bongbong Marcos na bilisan na ang pagpapanagot sa mga tiwali. Suportado naman niya ng ilang kongresista.